So, ayun guys, intro na tayo. <laughs> Pupunta tayo ngayon sa Marikina at saka sa Rizal dahil mamimigay tayo ng mga school supplies sa mga bata. So, ito yung first charity work ko na Brigada Eskwela. At dahil wala yung sasakyan ko, <laughs> hindi ko mapakita yung mga, <laughs> mga gamit. Mamaya makikita ninyo.
Ba't ba nauna?
So, ah, kinuha yung pagkain sa Jollibee.
Ba't nauna? Weh, ba talaga? O parang time na.
Ayan, tignan, tignan mo, tignan mo, nakaabang din sila. Si mother, ma makaway, hi, and then my dad, and then my speaker. <laughs>
Actually, kanina pa siya dyan naka-call.
Kanina pa kami naka-call, parang feel ko ang tagal ni ano, ang tagal nung, nung van natin. Ganun ba ka tayo kadami talaga? Hi, gusto niyo mag-hi? Oh, say hi, good morning. Ay, say hi. Hi. Saan tayo pupunta? Where are we going?
Marikina.
What will we, ano, what will we do there? Ha? Ano, ano, anong gagawin natin sa Marikina? Sabihin niyo.
Donate school supplies and food and
And what? Bardagulan. <laughs> Bardagulan.
Ano ibibigay mo kasi?
Mamimigay kami ng school supplies. So, magpapamerienda din tayo sa mga bata. Tapos konting ano lang, konting katuwaan, chika-chika. Pwede na! one thousand, mga ganon.
Bawi?
<laughs> Bring me, bring me piso, mga ganon. Pero kung matuwa ako sa kanila, why not mamigay tayo ng cash? Ah! First brigada, tapos namigay ng cash. Oh. Iboto niyo ako sa susunod na halalan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wala nga eh. Ay, tignan mo, oh. <laughs>
Mm.
Ah, yeah, sponsor. Radiant Roots. Ay, mga sabon natin. And then, of course, gusto ko magpasalamat sa aking family, Atlantis family, sa Sheep, Itaewon Chicken, Alaika's Lechon Pig, Radiant Roots, Ava Skin, M-Cars, P H, tapos Ryan David Construction. Yan. Thank you guys. Hindi mangyayari itong Brigada Eskwela dahil sa inyo, dahil ah, nagtiwala kayo sa akin. At marami pa tayong mga bata, mga matatanda na matutulungan soon.
Hey!
Yo.
New recruit. Say hi.
Hello.
<laughs> This is uh, your first Brigada Eskwela. Are you excited to see the kids?
Yeah.
But something's in love fade, right? Maybe we should stay in bed. Pretend that everything's the same. Just a little play pretend, right? But baby, we're changing. We can't really help it. We might just enjoy it now. We said forever.
Finally, we're here, guys! Marikina na. So, yung mga food natin, pababa na, pa-assist nyo na lang. Ay, Kap, hello po.
Kaproset.
Hello po. Hello po. Hi, loves. Hello. Ayan. Hi, nak-nak. Ayan, akit tayo. Hello po. Hello po, Kagawad. Ava po. Nasa po sila, Kap? Ah, okay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pasensya na po at medyo na late po kami. Pero hindi po pwede na hindi po ako makakapunta at maibigay sa inyo tong uh, school supplies. And meron po tayong pamerienda sa ating mga kids. Ayan, bago po tayo mag-start, gusto ko lang po magpasalamat kay, sa Santa Elena po, kay Kagawad Iboy Rodriguez. Lapit niyo ko kay Kapitana Rosette Sarmiento. Maraming maraming salamat po. And thank you po dahil pinagbigyan niyo po ako na pumunta kayo dito para mabigyan ko po kayo ng school supplies. Okay, kain muna po. Sige po, kuha po kayo. Mamaya po after natin kumain, maglalaro po tayo mamaya. Tas after po nun, etong kabilang side na po ito, hindi na po tatayo yung mga bata. Ako na lang po mismo lalapit sa kanila para po maibigay yung ating school supplies.
We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine, we're gonna stay.
Okay, at dahil dyan, at dahil dyan, lahat kayo, meron kayong matatanggap na cash prize kasi lahat kayo sumayaw.
We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own.
Huwag ka muna aalis, ha?
We came to party all night long and sing along to every song.
Brother, papunit lang. Huwag ka muna alis lang, gaan. Wow.
We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.
Oh, sige po. Thank you. Hi, Kuya. This is your school supply. Thank you. Hi. Hello.
When no one knows just how we want it, we want it. Going
Po, maraming maraming salamat po ulit. Thank you po, Kagawad Sammy Castro, Kagawad Alan De La Paz, Kagawad Carla Bautista, Kagawad Allen Santiago, Kagawad Jonas Reyes, June Lazar- Lazaro, S K Joanna De La Paz, and of course sa aking beshi-beshi na si Coach Johan Sebastian Dumlao and ang aking beshi love, Red Rosales Dumlao. Guys, thank you, thank you everyone. Hindi, hindi to matutupad ang aking pangarap kung hindi dahil sa inyo. Thank you po!
We came to party all night long and sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.
Matapos na kami dito sa Marikina, so next stop naman natin ay Rizal.
It's close na, and then in the gym. That's where I met this girl. Spartan.
Nag-Spartan kasi ako before, so ayun. Si Johan yung nag-train sa akin. Tapos sa mga shooting-shooting sa basketball, eto. Eto ang salary. Nagtatago pa siya, ha?
You know Spartan Race? She used to join there.
Yeah, I went to Spartan Race.
Ah, ano, ang saya. Hindi siya magulo. Nakakatuwa kasi may mga tumulong sa amin ng mga barangay official. Tsaka syempre, nakita nila si Lebron.
Hello. Hi, hi. Not LeBron.
How was the experience?
Good, good. It was um, amazing. It was my first time to attend this um, Africada.
Brigada.
Brigada. <laughs> So it was amazing and uh, it was fun.
<laughs> It was fun.
Yeah.
Again, ah, next year again.
Yeah, ulit, syempre, anytime, anywhere.
Oh, ulit. Ulit, ulit, agat, agat. You say agat, agat.
Agat, agat. Agat, agat.
Say, Dalinay.
Dalinay.
<laughs>
<laughs>
Oh, what's your experience earlier?
Experience ko, syempre ano, masaya. Parang bumabalik yung memories nung nangangampanya kami, kasama ko yung daddy ko syempre, tsaka yung tito ko, tsaka yung kuya ko, yung pinsan ko. Sobrang masaya, nakakamiss. Kahit mainit, gutom, makikita mo yung mga tao naghihintay. Ayun lang.
Ay, oo nga pala. Medyo may konting delay kami kanina pero nandun pa rin sila, nagstay sila. Nakakatuwa. Naghintay sila. So, thank you po, Barangay Santa Elena at Barangay Jesus de la Peña dito sa Marikina City.
Yay! Nakarating na tayo dito sa Binangonan, Rizal. After a long, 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 long drive. <laughs> Hi! Si Arius pala, guys.
Hello. Ko alam na nakaganyan pala kayo, di sana naganyan ako.
<laughs>
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do.
Yo, yo, yo! What's up? What's up? Asan yung mga makukulit na mga bata rito? Hi, kids! Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Hello po, madam. Ayan, bago tayo magsimula, no? Ah, meron po kami dito nakaahin ng mga merienda. So, magmerienda muna yung mga bata bago bigyan ng school supplies. So, bago tayo mag-start, gusto ko lang pong batiin ng magandang hapon sa inyong lahat at gusto ko rin po magpasalamat kay Kapitan Chris Ohoy. Ayan. Ayan kids, bago muna tayo kumuha ng ano, ng ating uh, merienda.
Sino pong gusto mag-lead ng prayer? And then of course, gusto ko lang pong batiin at maraming maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa akin, Kapitan Chris Ohoy, Kagawad Dave, Sekenya, Kagawad Omar Ohoy, Kagawad J B Tambongko, at Chibauto, uh, Kagawad Chi Josie Santos, Kagawad Mayet Ferrer, Kagawad Joshua Lacostales, Secretary Jovi Senenia, Treasurer Luis Buela, Admin Jojo Picones, and then of course sa ating mga teachers, Teacher Winnie Soriano, Teacher Jenny Villanueva, Teacher Sally Lasala, and Teacher Lisel De Jucos.
Si Kenya. Chibaw to. Jo. Wish. Oo.
Maraming maraming salamat po sa pagtanggap nyo sa amin. And then of course, hindi po ito matutuloy at matutupad. And thank you sa pagbuo nito sa pangarap ko na magkaroon ng Brigada Eskwela. To my best friend, si Alfonso Arius Perolino. Beshi, salamat dito.
Hindi, ano, para sa barangay din yan, sa, para sa mga bata talaga to eh. Eh, mahilig ka sa bata eh.
Yeah, I love kids.
So,
Thank you. Thank you po mga mami ha. Sinamahan niyo yung mga bata dito. Thank you, thank you po. Palakpakan naman po kay Kla Kagawad and Kapitan sa pag-accommodate sa atin.
Party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long and sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.
Bata nasasayaw. At kung sino yung mapipili natin na sampo ay magkakaroon ng cash prize. Bibigyan ko ng two hundred pesos. O sige, tignan natin kung sino yung mga magagaling sumayaw.
Going right, doesn't matter tonight, just how we want it, we want it. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need.
And, o, ate, ate, o, dahil marami tayo ha.
Dito yung girls, dito, dito, dito.
Ate, thank you. Ay, ba't parang, ate, parang wala ka sa mood. Ate, thank you. Ate, thank you po.
Thank you. O, pila na. Thank you, anak ko. Ang galing-galing sumayaw, ah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, anak ko. Thank you. Ayan, thank you po. Thank you.